Hello everyone! Ayan.
Magkapaa pala kami ni Lea.
Sabi niya,
bakit ang laki naman ng sapatos ko?
Punta kaming Disneyland now. Nakasakay kami ngayon ng train.
We will soon arrive at the magical Hong Kong Disneyland.
Ayun. Si Marian.
Bakit kayo nakashades? Wala.
Ayan.
Nawala na yung shades ko, kaya nakalapat.
Si Marian. Magsi-shades daw siya.
Inspirational legs looking here. Here.
Ayun, nakikita nyo naman guys, di ba? Kita nyo yung view. Ang bigat ng aking dala. Oh, masakit. Ha? Hindi.
Ay, medyo din.
Naglalagay nga ako ng Salonpas sa likod eh. Kakatanggal ko lang eh. Masakit kasi yung ano ko sa pagbibitbit. Ayan nga guys, dito lang yan. Inspirational pa rin?
Oo. Inspirational life.
Ayan. See, diba? Maganda pag ano, ganito yung dual. Diba? Nakikita nyo pa rin ako, diba? Habang pinapasyal ko kayo sa Disneyland. Ayan. Pwede kami pumunta sa mismong Disneyland, guys.
Ano outfit mo, te?
Magbabra lang ako. <laughs> Ano daw outfit ko?
Meron na akong outfit dito, tatlo.
<laughs> Ay, ang tindi mo. Ano mamaya, mamimili ako ng isa. <laughs> Kasi, diba? Okay lang yan, kahit hindi ako naka-outfit, basta naka-Dior ako. <laughs>
迪士尼站，祝大家有奇妙嘅一天。迪士尼站，祝大家有奇
Ayun nga, guys.
Disneyland Resort Station.
Ang hirap magbitbit.
Ayun, nasa na yung aking cellphone na isa? Kasi nandito yung isang, nandito yung octopus ko.
Yung isa kong pula na dress ang haba, te. As in, ang haba. Para kang reyna.
Oh?
Ano?
Grabe, dinala mo pa din yun?
Hindi. Saan tayo punta sa 23?
Ayun, bababa na kami guys. So yun, watch your steps. Nasaan na yung mga kasama ko? Ayun na sila. Ayun, nakita nyo naman guys. Welcome to Disneyland! Ayan. Mag-exit kami. May nag-aaway pa. Ayun, nakita nyo guys. Paakyat tayo ngayon. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. See? Tutur ko kayo dito. Kahit dito lang sa labas ng Disneyland. Kasi hindi kami papasok mismo guys sa Disneyland. Pupunta kami sa Hollywood. Hollywood Hotel. Ayan. Kahit hanggang dito guys, ang dami pa ring tao. Diba? Kahit saan ka ngayon magpunta. Ay, hindi. I-check ko guys kung meron discount or walang pamasahe. Ewan ko lang guys. Ita-try ko. So makikita nyo yun guys kung ano, meron. Oh, so init. Ayun nga guys. Makita nyo yan, oh. Disneyland. Grabe guys, ang dami pa rin tao. Ang daming tao. Where is my payong? Yeah guys, tignan ko. Oh, mayroon siyang fare. May ano siya, hindi siya free guys. Grabe. Ayan, yung Disneyland. Hello, Disneyland. Hello, Disneyland. Ayan. Ang daming tao, guys. Ah, ang daming tao, guys. Grabe. Ang sakit na ng balikat ko. May dala-dala kasi kaming pagkain. Dahil birthday ng aking friend. Ayan. Birthday ng aming friends ngayon. So, yun. So, mainit. Magpapayong ako.
Where's my payong? Ayan. Ayan, nakita niyo naman guys. Ah. <laughs> Buksan ko lang yung aking payong. Wait lang. Wait lang. Ayun. Ayun, nakapayong din tayo sa wakas. Ayun nga guys, di ba nakita niyo naman? Ayun, yung Disneyland. Picture lang natin. <laughs> Ayun. Grabe. Wala yung aking ano, wala yung aking headband kasi nga dinala na ng aking anak. Nung nagpunta sila rito sa Hong Kong, nagtour sila rito. So yun, inuwi rin niya sa <laughs> Pilipinas. So hindi na ako bibili ng ganun. So yun. Diba? See. Ay, nagugutom na ako. <laughs> Ayun, hanggang kahit saan ka guys magpunta rito. Saan sulok man ng Hong Kong, grabe. Ang daming tao. Diba nakita niyo yun? Ayan, sasakay kami ng bus. Bus. Pero ito guys, alam ko free siya. So, patayin ko muna ang aking ano, payong. Yan, wala akong ano. Dito. Ayan, route. Departure, 11:40, Lantau. Hindi tayo pupunta ng ano. Yan nga guys, diba? Ayan. See? Pipila kami. Ayan nga guys sila. Oh, yan, yan, yan guys sila. Oh, diba? Ayun na naman sila, oh, diba? Nakikita sila, oh. See, magwe-wait lang tayo, grabe. Wait lang tayo guys, wait lang. <laughs> Grabe. I want to sit. I want to sit first because my feet and <laughs> mabigat. <laughs> Mabigat kasi ang dami naming baon. Diba guys, nakita niyo na guys, oh, diba? Ang daming baon. Oh, see? Ah. Kaloka.
See natin yun guys. Yan, yan. Dami. Kahit saan ka niyan magpunta. Grabe. Ang daming tao. Dahil 3 days na holiday. Ang daming nagbakasyon papunta sa isa ibang lugar. Ayan. So yun, we're waiting for our bus. Ayun, mag ano-ano muna tayo dito. Mag-explore-explore muna tayo ng mga kung ano-ano yung mga nakikita natin dyan sa paligid. Ayan. Ayan guys, puro yan mga free. Alam ko free yan. Yeah. Ayan. See. See, see, see. Ayun, doon yung papunta doon yun sa kabila, yung sa Disneyland Resort. Ayan. So yun, so while we're waiting for our bus, yun nga guys, meron lang akong sasabihin na sana mag-ingat-ingat tayong mga OFW. Ayan. Especially dito sa Hong Kong guys, grabe. Magkano na kaya? Magkano na kaya yung ang mga nagastos mula pa kahapon, no, di ba? Yung mga nagparty-party dyan, di ba? Ang laki na ng mga kanilang mga ginastos. Magkano na kaya for their 3 days yan. Hindi pa tapos yung holiday guys. 3 days yan na holiday. So, magkano na kaya ang nagastos ng isang OFW, lalong-lalo na dito sa Hong Kong, di ba guys? Alam naman natin na napakamahal ng bilihin dito. Grabe, transportasyon, pagkain, at isa pa, yung mga pangrampang mga damit-damit dyan, yung mga mahilig rumampa, magkano na kayo yung kanilang mga nagastos? So yun nga guys, di ba? Ang daming gastos ngayon. Lalo na ngayong October, ang dami guys, ang daming holiday, grabe. Ilan yung holiday na hindi kami mag-work dahil syempre nasa labas kami. Especially Sunday, ilang Sunday na yan. Tapos ilan yung holiday din na natapat, o di ba? So, grabe. Siguro sa mga hindi marunong magtipid dyan, siguro nasa ano, nasa 1/4, nasa hindi lang siguro 1K yung mga nagastos nila, 1K dollar ha. Sa 3 days nila ha. 3 days nila. Hindi lang siguro, plus outfit pa, yung pagkain pa, o di ba? Dahil hindi mo naman alam kung 100 per day ka lang ng yung pagkain mo, di ba? Sa 3 days. So sabihin lang natin na 100 isang araw nila.
Eh kung pagkain pa lang yun, eh kung paano yung transportasyon pa nila, 'di ba? Kung saan sila nagpunta, 'di ba? Bitin. So 100, kulang pa yun guys, kulang pa yung 100 isang araw, 'di ba? Pagkain pa lang yun, kulang pa. Eh, paano pag napunta ka ng Macau, o 'di ba? Ang pamasahe ngayon sa Macau is nasa ano na, papuntang pa lang doon. Pag nagbus ka, 6 siguro, sabihin natin 100, siguro 200 na back and forth. Eh kung doon ka pa matutulog, o grabe, 'di ba? Eh kung sa ano ka naman, sa barko ka naman, sa ferry ka naman, 499 I think, nasa kulang-kulang 500 na ang pamasahe mo, 'di ba? Dahil punuan na ngayon guys, mahirap. So yun nga guys, sobrang tipid lang. <laughs> Sobrang tipid muna tayo ngayon. So yan, mula pa kahapon, hindi naman ako masyadong gumala. So malapit lang ako yung pinuntahan namin, naki-birthday para makatipid. <laughs> So yun nga guys, hanggang ngayon, 'di ba? Birthday ulit ng friend namin. So yun. <sighs> Ay, ewan ko lang, pamasahe pa lang, 'di ba? Ang mahal na, o 'di ba? Aabutin ka na siguro ng mga $60 pang pamasahe na, back and forth na yon. Eh paano pa yung pagkain mo? See, 'di ba? <laughs> May bukas pa, hindi pa tapos, hindi pa tapos guys. So yun nga guys, o nakita niyo naman, hindi nawawalan ng mga ano, mga tao rito, oh guys, grabe. Still they're moving, 'di ba? Parang ano, kahit saan ka dito sa Hong Kong ngayon, marami pa rin mga nagpupunta. Hindi natin alam kung saan-saan pang mga lugar naman nagpupunta yung ating mga kababayan. So ingat-ingat na lang dyan guys. Bye-bye. This is MERZ TV Vlog. This is MERZ TV Vlog. Bye-bye.